Welcome to this channel. Sa presentasyon ngayon, ating bibigyan ng pagpapahalaga ang vision ng isang santo tungkol sa naging ordeal ng ating Panginoong Hesukristo sa kanyang passion. Noong si Saint Bridget ay bata pa, nakatanggap siya ng isang pangitain na si Kristo ay puno ng sugat at nakabitin sa krus. Sa kanyang kalungkutan, tinanong niya ang Diyos kung sino ang nagtrato sa kanya ng ganito. Sumagot si Kristo, sila yaong mga humamak sa akin at nagtakwil ng aking pag-ibig para sa kanila. Mula noon, ang batang si Saint Bridget ay nagkaroon na ng malalim na debosyon sa pasyon ni Kristo. Hindi katakataka na kung si Saint Bridget man ay nagkaroon ng mga mistikal na karanasan sa kanyang buhay. Ang kanyang spirituality at ang kanyang pananampalatayang Kristiyano ay nagmula sa kanyang mga magulang. Lumaki si Saint Bridget na may matibay at solidong edukasyon sa aspeto ng relihiyon. Siya ay batang nag-asawa at the age of thirteen, at eighteen years old naman ang kanyang napangasawa. Ganyang mga edad, ang customary age of marriage during that time. Nagkaroon sila ng walong anak. Pareho silang mag-asawa na miyembro ng Third Order of Saint Francis. They lived a life of penance and abstinence. Itinaguyod nila ang kanilang pamilya kasabay ng charitable works, tulad ng pag-build ng hospital at pagtulong sa mahihirap. Masagana ang kanilang pamumuhay dahil pareho silang nagserbisyo sa Royal Court of Sweden at mula sa angkan ng royalties si Saint Bridget. Nang mamatay ang kanyang asawa, tuluyan nang ibinigay ni Saint Bridget ang kanyang sarili sa relihiyosong pamumuhay. Apat na lang ang natitira niyang mga anak noong mga panahong iyon. Dalawa ang namatay during infancy. Dalawa ang namatay sa isang krusada. Dalawa ay may sarili ng pamilya. Dalawa naman ang pumasok sa religious life. Ang isa nga dito ay naging santo rin na si Saint Catherine of Sweden. Nakapagtatag siya ng kanyang sariling religious order, ang Order of the Most Holy Savior, o tinatawag na Brigittines, na may debosyon at pagpaparangal sa Passion of Christ. Sa yugtong ito ng kanyang buhay, mas naging madalas ang mga mystical experiences ni Saint Bridget. During the Middle Ages, nagkaroon ng isang akda na tinawag na Revelation of Saint Bridget of Sweden. Doon nakakompile lahat ng kanyang mystical experiences at mga visions niya sa Panginoong Hesukristo.
Dahil sa kanyang espesyal na pagmamahal para sa Passion of Christ mula pa sa pagkabata, taos pusong nakatago sa kanyang kalooban ang kagustuhan niyang malaman kung ilang beses hinampas ang katawan ng ating Panginoon sa iba't ibang insidente ng paglapastangan dito. Paulit-ulit niyang ipinagdarasal ito para maparangalan niya ang bawat isa. Isang araw, sinagot ni Jesus ang kanyang masidhing panalangin at sinabi ito sa kanya. Nakatanggap ako ng limang libo, apat na raan, at walumpung suntok, hampas, at hagupit sa aking katawan. Kung nais mong parangalan sila sa anumang paraan, bigkasin ang labinlimang Ama Namin at labinlimang Aba Ginoong Maria, kasama ang mga panalangin na ako mismo ang magtuturo sa iyo sa loob ng isang buong taon. Kapag natapos na ang taon, naparangalan mo na ang bawat isa sa aking mga sugat. Binigyan niya ni Jesus si Saint Bridget ng fifteen prayers upang manalangin araw-araw sa loob ng isang buong taon na kanyang bibigkasin kasama ng One Our Father and One Hail Mary para sa bawat isa. Kung susumahin, ang mga panalangin ito ay katumbas ng five thousand four hundred seventy-five na tinatawag na Holy Wounds of Jesus o ang Pieta Prayers. Idinagdag dito ang limang sugat sa kanyang mga kamay, paa at tagiliran. Ang limang sugat na ito ay mas karaniwang pinaparangalan ng hiwalay at tinatawag na Five Wounds of Jesus. Ang mga ito ay ang dalawang kamay at dalawang paa na nakapako at ang pagtusok ng sibat sa kanyang tagiliran. Ito ang medieval crucifix sa isang chapel sa loob ng Church of Saint Paul sa Roma. Ito ang parehong crucifix na kung saan nanalangin si Saint Bridget nang matanggap niya ang paghahayag ng fifteen prayers na nagpaparangal sa mga sugat ni Jesus. Upang gunitain ang naging vision ni Saint Bridget, isang inskripsyon ang inilagay sa lugar na iyon na nagsasabing hindi lamang tinatanggap ni Bridget ang mga salita ng Diyos na nakabitin sa hangin, ngunit tinatanggap niya ang salita ng Diyos sa kanyang puso. Nang mamatay si Saint Bridget noong July twenty-three, thirteen seventy-three, dinala ng kanyang anak na si Saint Catherine of Sweden ang kanyang bangkay pabalik sa Sweden, at siya na ang namuno sa bagong religious order na itinatag ng kanyang ina. For our sake, God's only Son, co-eternal with the Father, was not content only to be born as man from human stock, but even died at the hands of the men he had created. Excerpt from the Sermon of Saint Augustine.
Noong nineteen ninety-nine, pinili si Saint Bridget ni Saint John Paul the Second bilang isa sa tatlong babaeng co-patroness ng Europe, kasama sina Saint Catherine of Siena and Saint Edith Stein. Saint Bridget of Sweden, pray for us. Special thanks. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.